Kung may extra seven thousand pesos ka ngayon, ano ang una mong bibilhin? Sapatos? Cellphone? Gimmick? Pagkain? Paano kung sa halagang seven thousand pesos, pwede ka nang kumita ng five hundred to one thousand pesos kada araw? Aside sa five hundred to one thousand pesos, pwede ka pang kumita ng eight thousand four hundred pesos ng paulit-ulit. Na yung seven thousand pesos mo may potential income na three hundred thousand pesos kada buwan. Interesado ka bang malaman? Bago natin pag-usapan yan kung paano, pag-usapan muna natin ano ba ang mga common factor na dahilan kung bakit ang mga tao nagkakasakit. Andyan ang water at air pollution, medication, stress, bisyo, mga toxins mula sa mga produkto na ginagamit natin sa ating katawan, at higit sa lahat, mga toxins na nagmumula sa mga kinakain natin. Ito yung mga bagay na hindi na natin maiiwasan sa pang-araw-araw. At dahil dyan, kaya nasisira ang cells natin. At kapag na-damage ang cells natin, doon na nagkakaroon ng diseases tulad ng heart disease, stroke, diabetes, cancer, aneurysm, at marami pang iba. Ngayon, paano natin ito maiiwasan? Kailangan kahit papano mayroon tayong protection sa ating katawan tulad ng antioxidant at anti-inflammatory properties mula sa mga kinakain natin. Ang antioxidant, siya ang tumutulong para pigilan ang mga free radicals na siyang sumisira sa mga cells natin, na siya ring nagre-repair ng mga damaged cells natin sa katawan. Habang ang anti-inflammatory naman, ito yung tumutulong para pigilan ang pamamaga at pagputok ng ugat sa ating katawan, lalong-lalo na sa puso at sa ulo. Ngayon, paano naman natin malalaman kung ang kinakain natin ay may antioxidant o anti-inflammatory properties, lalo na sa sobrang busy na natin ngayon at di na natin kayang i-check pa yan pa isa-isa. Huwag kang mag-alala at hindi ka na mahihirapan pa dahil meron ka na magiging protection sa katawan mo na makakatuwang mo sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ito ang Supreme Pure Organic Barley. Ang Pure Organic Barley Grass ay isang complete food na may antioxidant na at may anti-inflammatory properties pa, na kung saan matatagpuan lamang din sa halamang ito ang sixty-eight micronutrients, seventeen minerals, sixteen vitamins, seventeen enzymes, at eighteen amino acids. Ganyan lang naman ang nutrients na makukuha natin sa barley grass. <laughs> Kaunti lang, di ba? At thirty-seven times din itong nabanggit sa Biblia. At kinilala na din ito ng siyensya na ito lang din ang nag-iisang halaman sa buong mundo na pinakamasustansya at pwedeng inumin ng baby hanggang sa pagtanda. Dahil sa Supreme Pure Organic Barley, magiging healthy ka na. Pero ang tanong, gusto mo rin bang maging wealthy? Gusto mo ba ng fifty percent discount? Gusto mo bang kumita ng five hundred pesos to one thousand kada araw na extra income? Aside sa five hundred pesos to one thousand na daily income, gusto mo rin ba kumita ng eight thousand four hundred pesos ng paulit-ulit? Eh yung passive income, yung tipong minimal effort na lang ibibigay mo pero tuloy-tuloy pa rin ang pasok ng income sa'yo. Paano? Maging LEVEX Barley Distributor na for only six thousand eight hundred eighty-eight. Sa six thousand eight hundred eighty-eight, may kasama na itong seven pouches at bawat pouch meron itong ten sachet na mabibenta mo sa halagang one thousand pesos per pouch. At dahil member ka na, meron ka na ring fifty percent discount na sa next purchase mo, mabibili mo na lang ang Supreme Pure Organic Barley ng five hundred pesos per pouch. Ngayon, sa bawat pouch, kikita ka ng five hundred pesos per pouch. Kung nakakabenta ka ng five boxes a day, meron kang two thousand five hundred pesos kada araw. Times thirty days, a total of seventy-five thousand pesos sa loob ng isang buwan na extra income. Oops, teka lang, at hindi lang yan. Gusto mo pa bang kumita ng eight thousand four hundred pesos ng paulit-ulit? Paano? Kailangan mo lang maghanap ng apat na distributors na mag-a-avail din ng six thousand eight hundred eighty-eight na distributors package natin. At sa bawat distributor na mapapamember mo, meron kang referral bonus na six hundred pesos each. So a total of two thousand four hundred pesos plus itong pinaka-exciting na part. Bakit? Dahil sa tuwing nakakakuha ka ng apat na referrals, may matatanggap ka pang additional six thousand pesos na Give Me four bonus. So a total of eight thousand four hundred pesos. Meaning, sa bawat apat na distributors na makukuha mo, may matatanggap kang income a total of eight thousand four hundred pesos ng paulit-ulit. six hundred pesos referral bonus at six thousand pesos Give Me four bonus. Balik na ang puhunan mo, kumita ka pa. Ito pa ang isang good news. Paano kung ang apat na distributors mo nagkaroon din ng kani-kanilang referrals dahil gusto rin nilang kumita ng eight thousand four hundred pesos ng paulit-ulit? Ang tanong, kikita ka pa rin ba dahil hindi na sila ang referrals mo? Yes, hundred percent yes. Dahil sa sistema ng LEVEX, ang tawag dito ay Team Sales Bonus. Ibig sabihin, sa bawat napuproduce na sales ng grupo mo, may additional income ka pa na four hundred pesos Team Sales Bonus. Dito na ngayon papasok yung tinatawag nating passive income. Ibig sabihin, kapag lumaki na ang grupo mo, dadating ang time, minimal effort na lang ang ibibigay mo. Wala ka nang ginagawa o nagbabakasyon ka, tuloy, tuloy, tuloy ang pasok ng four hundred pesos team sales bonus sa'yo. At ito pa, hindi pa dyan nagtatapos ang good news natin. Dahil ang team mo ay gumagamit din ng produkto and at the same time kumikita din sa pagbebenta, may additional income ka pang matatanggap na up to one percent product override. Ang tawag naman dito ay product purchases bonus o unilevel bonus. Just imagine, kumikita ka na sa pagbebenta, meron ka pang referral bonus, give me four bonus, team sales bonus, at higit sa lahat, product purchases bonus or unilevel bonus for only six thousand eight hundred eighty-eight lang na kapital. Magandang investment, di ba? Nag-invest ka na sa health mo, nag-invest ka pa para sa future mo at future ng family mo. Oops, teka lang. Meron pa ulit tayong isang good news. Gusto mo bang mas malaki ang discount mo? Gusto mo ba yung fifty percent mo ay maging seventy percent discount na? Meron tayong platinum package worth one hundred twelve thousand pesos. At kapag ito naman ang package na in-avail mo, automatic seventy percent na ang magiging discount mo na kung saan instead five hundred pesos ang bili mo sa isang pouch, makukuha mo na lang ito na three hundred pesos per pouch. Ito panalo. Kapag ang napamember mo ang kinuha ay platinum package, ang referral bonus mo ay ten thousand pesos. At kapag nakaapat ka na platinum package, ang Give Me four bonus mo ay tumataginting na one hundred thousand pesos. Ibig sabihin, kapag nakakaapat ka na platinum package, lagi kang merong matatanggap na one hundred forty thousand pesos na paulit-ulit. At kung gusto mo naman ma-maximize ang income mo para sulit din ang pagod at oras na ilalaan mo dito, pwede kang kumuha ng multiple packages para habang palaki ng palaki ng palaki ang grupo mo, nasusulit mo yung four hundred pesos na team sales bonus na pumapasok sa'yo. Grabe, di ba? Healthy ka na, wealthy ka pa. Disclaimer lang, mas magiging epektibo ang Supreme Pure Organic Barley kung sasabayan pa natin ito ng tamang ehersisyo at higit sa lahat, sapat na tulog. At syempre, magiging wealthy din tayo kung sasamahan din natin ito ng sipag, tiyaga, tiwala at diskarte. Tara na at kumita. Kontakin nyo lamang po yung distributor na nagpakita sa inyo ng opportunity na to. Welcome sa LEVEX at maraming salamat po.